Gintong relo ng kapitan na sumagip sa mga pasahero ng Titanic na ibenta sa halagang one hundred seventeen million pesos. Napatunayan na talaga nga namang magpahanggang ngayon ay buhay pa rin ang alaala ng malaking trahedya sa dagat na naganap noong nineteen twelve na sumikat mula nang gawin itong pelikula, ang Titanic. Bakit? Alamin. Kamakailan ay naibenta sa isang auction ang gold pocket watch ng kapitan ng barkong R M S Carpathia na si Arthur Rostron sa halagang two million U S dollars o one hundred seventeen point seven million pesos. Ayon sa auctioneer na si Aldridge na siyang nagmamay-ari ng gold pocket watch, umabot sa ganong presyo ang gold pocket watch niya dahil pakunti na ng pakunti ang mga memorabilia mula sa lumubog na barko. Una rito, noong araw na maganap ang trahedya, personal na inisyatiba ni Captain Rostron na baybayin ang direksyon ng lumubog na Titanic kahit pa may kalayuan ito mula sa kinaroroonan nila. Matatanda ang lumubog ang Titanic noong unang araw ng paglayag nito noong nineteen twelve matapos bumangga sa isang iceberg sa North Atlantic. Kabilang sa mga pasahero ng Titanic ang tatlong babaeng nagregalo ng gold pocket watch sa kapitan ng barko. Ang nasabing mga babae ay mga misis ng mga mayayamang pasahero. Isa sa mga ito ay nakilalang si Madeline Astor na misis ng pinakamayamang pasahero sa lumubog na barko na si John Jacob Astor. Iniregalo ng tatlong misis ang eighteen karat Tiffany and Company gold watch kay Rostron bilang pasasalamat dahil nakaligtas sila sa tulong ng kapitan. Si Rostron ay binawian ng buhay noong November four, nineteen forty sa edad na seventy-one dahil sa sakit na pneumonia. Ikaw, anong masasabi mo sa nostalgic na kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.